Oh, lagi alabwal.
Hindi makayuko.
Next, Team Kidlat.
Oy, kidlat, kidlat! Kidlat!
Pasok.
Alok! Alok!
Eman, Eman, buksan mo yung payong!
Buksan mo yung payong!
Payong, payong mo!
Buksan mo, payong!
Ang kasabihan ng
Ah, magpakilala ka.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Go na! Kaya mo yan!
Mas pangit man ako sa iyong paningin.
Pangit ka pa rin! Ay! Ala, talo yun, talo yun, talo yun. Talo yun, talo yun.
Una pa lang eh.
Talo yun, talo yun.
Pasok.
Oh.
Pasok, team.
JP, JP!
Team GMP.
Woo! JP! Woo!
Bagay!
Ah.
Para sa mga taong nasa harapan ko nito, ang kasabihan ko po, kapag hindi kayo sumikap, walang aabutin.
Aha. Aha. Ah, gano'n.
Pangalan, pangalan.
My name is Kim. Walang Chu.
Okay, Kidlat.
Oh, kidlat!
Kidlat!
Di makita sa itim ah.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Oy, babae, babae.
Hindi na po ako kagandahan.
Oh. Mark, Mark!
Ako po si Gisa.
Gisa.
Hindi naman po ako kagandahan. Sexy naman.
Dede, dede.
Ayop na.
Yung daddy mo.
Okay.
Ay, walang iya, pagsik.
Okay, sige.
Oh, JP, JP! Ah, nauntog. Nauntog. Nauntog yung JP.
Ayun, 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 ayun.
Ah. Oh.
Sasayaw yan, sasayaw.
Ah. Woo! Ah. Ah, kasabihan na, JP.
Pangalan, pangalan.
Oh. Huwag tumawa! Ba't kasi mo tumatawa?
My name is Marian.
Aha.
Marian. Oy, tago mo yung sardinas mo.
Ano ba yan?
Ano ba? Nawala.
Oh, talo!
Patay tayo dyan. Natalo na.
Okay. Yung lima.
Balik.
Pasok sa gitna.
Rampa, rampa.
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 Showdown! Ayun eh.
Talo kayo sa GMP namin, no?
Oo.
Oh. Oh. Oh.
Ayun eh, ayun eh.
Oh.
Ah, pasok!
Lakad paharap.
Ikot, ikot!
Lakad paharap. Lakad paharap.
Harap, harap. Ah.
Hoy, sardinas!
Payong! Payong mo! Payong mo!
Sayaw! Sayaw, sayaw!
Ah. Ah. Ano nangyari?
Oh, sayaw, sayaw.
Sayaw, sayaw!
Eman! To!
Kidlat! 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 Kidlat!
GMP na yan! Woo!
Kidlat!
GMP na yan! Oh. Oh.
Ito!
Ah. Woo!
Kidlat! Kidlat!
Oh. Oh.
Kidlat!
Bagsik! Oh.
To!
Oh, oh.
To! Split ka, split! Split ka, split! Split ka, go, go! Ay! Ah! Bisaklat!
Bas. Woo! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Oy! Yung sardinas! Nakamalaglag!
Okay.
To! To! Backward! Backward! Tumbling, tumbling! Tumbling ka!
Oh. Okay, lapit na sa harapan.
Okay.
Palakasan ng palakpak.
Handa na ba kayo sa mga tanong?
Ayan.
Yan. Question and answer.
Okay. Dahil ikaw ay ready na, mauuna si Bimbi.
Ah.
Boss Marco, unang tanong.
Mother Queen, forward ka.
Bimbi,
Yes po, magandang gabi.
ano daw ang paborito mong ulam?
Paborito kong ulam ay adobo.
Oh?
Bakit adobo?
Masarap po kasi ito at maraming malinamnam.
Aha.
Lalo na pag may konting taba at naglalaban yung laman at taba.
Walang kwenta.
Wala kwenta.
Okay. Sige. Bumaba ka na, di ka naman kasali.
Ah. Oh,
Unang tanong.
oh, yun nasa na.
Dahil ang nanalo sa volleyball relay ay Kidlat.
Kidlat.
Mauna ang JMP.
Ah, JP, JP. JP, pasok. Ayan, ayan, ayan.
Ano po ang tanong?
Ay, Mingo! Marcel!
Hindi ko na kailangan lumunok ng bato.
Kamukha mo si Mingo!
Already? Eh, kagrupo ko to eh. Panalo na po agad kami.
Ay, syempre, oo.
Dapat ba ng tanong?
Dapat Oh, sige, ang tanong po. Kung ang pansit ay pampahaba ng buhay, bakit hindi nirereseta ng doktor?
Aha.
Ayan.
Ang alam niyo po, ang pansit po, sinasabi po pahaba ng buhay, kasi po nakakabusog lang siya ng sikmura.
Talo na.
<laughs>
Ang gamot, pag ininom nyo, masisira ang inyong baga. Kaya huwag kayong naniniwala minsan sa ibang reseta ng mga doktor. Mag-herbal tayo.
Pinapaalala ko lang, may kasama tayong doktor dito. Ha?
Talo na!
Okay! Pasok, Kidlat.
Kidlat, kidlat!
Kidlat! Nako, ayan na, ayan na.
Kidlat, pasok!
Patay na yan. Nagtutulakan! Nagtutulakan kung sino mauna!
Ay, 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 ay!
Ah!
Ayan na, nahiya.
Yan na.
Kaya mo yan!
Taas mo yung daddy mo.
Daddy mo! Okay, Team Kidlat.
Ah.
Ano ulit pangalan mo?
Emma.
Ay, hindi, Emma! Sa gabi?
Sa gabi, ano pangalan?
Sa gabi, ano pangalan?
Emanuela! Emanuela!
Alo, alo!
Jezabel.
Ang pangalan sa umaga ay?
Eman.
Emma.
Sa gabi?
Jezabel.
Isang split nga dyan, oh.
Ah, split na, split. Oh.
Split na!
Sayaw, sayaw.
Okay, ready ka na? Ang tanong mo ay, bakit kulay dilaw ang pula ng itlog?
Nako.
<laughs> Naghanap, naghanap.
Kasi po, ito po ay hindi pula.
Kasi Naghahanap ng lifeline. Naghahanap ng lifeline. Eh, 50-50 oh.
I'm fine, thank you. Next question, please.
Sige, sir.
Ah.
Ma'am pala, gabi na. Ano ang iyong maisasagot? Sige, sir.
Isip ka! Ala.
Thank you.
Ang sagot ay
Ah.
Ano sagot?
Aabangan.
<laughs>
Sa susunod.
Hindi masagot eh. Nalimutan, boss.
Okay. Next!
Oh, talo yun, talo.
GMP.
JP, pasok!
GMP.
JP!
Sige, sir, pasok lang.
Nako. Diyan tayo dyan. Pasok! Ayan!
Yon!
Ayan.
Wow!
Nawawala yung mic.
Ayun, mic, mic.
Yon.
Yan.
Ang tanong.
Tanong.
Bakit may dala ka sardinas?
Okay.
Ah.
Ano to?
Okay.
Hindi, ano, kidlat? Ano ba team to?
GMP po, GMP.
Okay. Una-una, akala ko kanina, pageant to, mali pala yun napuntahan ko. Initiation rites. <laughs> Okay. Ano, GMP, GMP ba?
GMP, boss.
Okay. Ano ang nauna?
Itlog o manok?
Itlog or manok?
Itlog o manok?
Pareho lang po.
Ah.
Parehas lang po.
Aha.
Bakit, bakit?
Kasi po, yung itlog galing sa manok, yung manok galing sa itlog.
So, pareha sila.
Ah.
Saan galing yung manok?
Parehas lang po.
Ah. Woo! Panalo na, GMP!
Ano tawag sa manok na pinagsama ang itlog?
Chicken.
Fried chicken.
Salba. Tok nene, ako.
Hoy! Magkano yung sardinas?
Sayaw! Woo!
Kidlat! Kidlat! Ayun na, ayun na. Ah, split, split! Split!
Dede, dede! Dede!
Ako po si Elisa.
Oy, sardinas mo!
Kape mo yan.
Hindi, paling. Ba't ka kumakain ng saging?
Kasi unggoy ako eh.
Aray ko.
O, para po sa contestant number 5.
Aha.
Ah, 4 pa, 4. Ah, kung babae ka, kung magiging babae ka, ano ang una mong papalitan sa iyong katawan?
Nako.
At bakit?
Ayan na!
Go.
Go! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Utak! Utak!
Ako po papalitan yung dede ko.
Bakit? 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 Bakit?
Gusto ko po maging bakla.
Bakit? Bakit?
Bakit?
Kasi madaming chicks din eh.
Ay!
Pasok yung apat. Mamimili na sila, doktora, kung tama ba yung pinasok nila. Pasok yung apat.
Ay, nako.
Pasok kayo sa harapan, sa harapan.
Dito, dito, harap.
Oh, split, split.
Oh.
Black na ba?
Sige, pasok kayo mga bossing ko. Ay, madam. Madam pala, madam.
Daddy Mahoy!
Rampa.
Oh, Rafa, Rafa.
Dede ba? Dede!
Ito ay palakasan ng palakpak sa contestant, ha?
Yeah.
Alam niyo na, kidlat.
GMP number 1.
Woo!
Si Maricar.
Oh, punta ka sa harapan. Palakpak.
Hey!
Okay.
Tulog na GMP, tulog na.
Hoy! Saan naman
GMP 2. Ang pangalan mo?
Kim Kim.
Walang chu.
Si Madam Kim.
Walang chu.
Kim lang.
Malaki pa nga kailangan ni Kim
Okay, palakpak ba kay? Marami bang palakpak kay Madam Kim? Ah, konti.
Ayan na yan.
Okay.
Ay, sin pa
Sa Kidlat, number 1, si Madam
Jessa.
Jessa.
Aurora.
Si Kidlat, number 2.
Eh, bakit ba? Natutuwa ako.
Ayan.
Wala na, Sherwin!
Ang nanalo.
Kidlat!
Kidlat! Ngayon!
Tamaan tayo dito.
May tanong si Doktora para sa inyong apat.
Ayan.
Ito ba'y palaro pa rin o totohanan na?
Ayan. Opa.
So, ayun.
Ay, picture
Kukunin ko lang ang opinion ni Ma'am Mercy.
Sumayaw ka to ah.
Kung ano po masasabi niyo sa ating mga contestant.
To, kala ko talagang malakas ka lang kumain ng saging, hindi pala talagang bakla ka talaga.
Sino po yung una? Si Maricar. Yung pangalawa, si Kim, walang chu. Yung pangatlo, Aurora.
Jessa.
Yung panghuli,
Jessa.
Jezebel.
Jessa.
Si Jessa na walang bell. <laughs> Si Jessa na walang bell.
Sino?
Team Kidlat.
Wala akong masabi, Sir Drew eh. Lahat sila mahuhusay.
Aha. Uy!
Pero syempre may bet ako.
Aha.
Secret.
Okay, GMP na yan, GMP.
Aurora, ano laman ng bag mo?
Hindi ah.
Saging?
GMP kami.
Hingin ko po ang inyong opinion.
Hindi natin alam, meron pala tayong mga juding sa likewise. At magkakasama pa kayo.
Boss, hingin na sana namin yung opinion mo regarding sa naganap na ngayong gabi.
Hindi, si Kim na walang chu.
Hindi naman may future, ano?
Napasubo ako dito sa labas.
Alam, mukhang malaki pangangailangan mo.
Hindi ko nakita yung ano eh. Yung presentation ninyo kanina. Kararating ko lang eh.
Ah, rampa ulit.
Oh, rampa kayo, rampa.
Rampa. Ikot, ikot.
Sige, rampa, rampa lang, rampa.
Alisin niyo yung ano. Alisin niyo. Ta! Split ka, split.
Sino yung number 1? Sige, rampa lang, rampa. Alisin na yung kumot niya, alisin na yan.
Kuya Junior, amin yung dilaw ah.
Wala, pasensya na kayo, nahuli ko eh. Hindi ko makita kung sino yung talagang nanalo. Kasi kung sino yung nanalo, may bibigay akong cash na premyo.
Oh!
Aurora!
Sige, sige, may cash prize yan.
Kim, walang chew. Masil-masil.
Mahigpit ang pangangailangan eh. Ano magagawa?
Bato-bato katawan.
Apat na pinag-aaral eh.
Hindi, di na, di na. Gigwa na lang. Rampa na lang, rampa na lang.
Oh, yo, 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 isa. JP2.
Galingan mo.
Ayun na yun. Ayun na yun.
Masisira payong eh.
Yun, pasok. GMP2.
JP2.
Uy, si Boy Sardinas.
Galingan mo, may premyo daw, galing kay Boss Red.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
Mahiyain yung PNP. Tapos na ba yun?
Woo, Toto! Ayun na yun, ayun na yun. Split, split. Split.
Wala eh.
Okay, pasok lahat.
Nakita ko yun na may split yun ah. Ba't nawala?
Oo.
Pasok lahat.
Ulit, ulit, ulit.
Ako, eh, bawas
Rampa lahat.
Split daw, split.
Sige, pasok na kayong apat.
Showdown, showdown, showdown.
Oh, showdown.
Showdown, showdown.
Pasok.
Oh, JP, pasok! Hindi!
Ayun. Rampa.
Oh, split, split. Ah, split ka to.
Kakabangga-bangga eh.
Bibigyan natin ng ano ah.
Kakabangga-bangga.
500, boss. Sige, boss. Papasayawin natin sila.
Yan!
Ayun. Nawala daw yung split daw.
To, split to. Ayan, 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 ayan.
Ayan na, ayan na. Split, split.
Oh, may lalaban ba?
Punit na, punit na.
Okay, yan. Pasok na tayo sa gitna. Boss, hihingin sana namin ng iyong opinion kung ano masasabi niyo sa ating grupo.
Oh, nakita ko na.